Habang patuloy na ginagamitan ng China ng water cannon ang mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea, isang malaking tanong ang lumulutang. Bakit tila bulag ang Beijing sa mas agresibong kilos ng Vietnam? Batay sa ulat ng Asia Maritime Transparency Initiative ng CSIS, mabilis at malakihang reclamation ang ginagawa ngayon ng Vietnam sa 21 lugar na hawak nila sa Spratly Islands. Simula pa ngayong taon, walo sa mga reef at shoal ang sinimulan ng tambakan at palawakin. Noong 2021, kalahating kilometro kwadrado lang ang kabuuang lawak ng mga artificial islands ng Vietnam. Pero nitong Marso 2025, umabot na ito sa mahigit 9 na kilometro kwadrado, 70% na ng sukat ng mga isla ng China sa South China Sea. Kung tutuusin, sapat na itong dahilan para kumilos ang China laban sa Vietnam. Pero imbes na agresibong aksyon, pinipili ng Beijing na manahimik. Bakit nga ba doble ang pamantayan? Una, mas malapit ang Vietnam sa China kaysa sa Pilipinas, na ngayoy masikip ang alyansa sa Amerika. Ang Hanoi ay regular na nakikilahok sa mga forum na pinangungunahan ng China, gaya ng BRICS at Shanghai Cooperation Organization. Ikalawa, mas lantad at agresibo ang Pilipinas sa pagtutol sa China, mula sa pakikipag-ugnayan sa US, India, Japan, Australia, hanggang sa pagtanggap ng mga opisyal mula sa Taiwan. Ikatlo, pabago-bago ang politika sa Pilipinas. Sa panahon ni Duterte, naging mas maganda ang ugnayan sa Beijing. Pero pag-upo ni Marcos Jr., balik sa alyansa ng Amerika. Samantalang ang Vietnam, na katulad ng China, ay pinamumunuan ng Communist Party, mas predictable ang polisiya, mas komportable ang Beijing sa ganitong kapareho ng sistema. Kung ang Pilipinas ay transparent at idinidikit sa media ang bawat insidente, iba ang estilo ng Vietnam. Tahimik at kadalasan ay isinasarado ang usapan sa likod ng pinto. Isang bagay ang malinaw, hindi pantay ang trato ng China sa dalawang bansa. Habang pinipilit ng Pilipinas na ipaglaban ang soberanya, pinipili ng Vietnam ang diplomasya sa katahimikan. Kaya ang tanong, alin ang mas epektibo?
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.